Patay ng pagbabarilin sa isang gasolinahan sa Las Piñas ang isang D J.
Makikita sa C C T V ang paghinto ng pickup truck na ito sa isang gasolinahan sa Barangay Pamplona uno, Las Piñas City.
Iligal na droga rin ang uh, tinitingnang motibo sa pagpaslang sa isang lalaki ng riding in tandem sa Las Piñas, Miyerkules ng gabi. Yan ang Selfie Balita.
Mga kapuso, nandito po ako sa isang gasolinahan sa Pamplona uno sa Las Piñas City kung saan isang kumpirmadong patay matapos pagbabarili ng riding.
Mga kasama, narito tayo ngayon sa isang gasolinahan dito yan sa Barangay Pamplona uno sa Las Piñas City.
Hindi, alam, alam ko sa pupunta. Alam ko sa pupunta. Makasama niya lang dito. Makasama niya lang dito na rin. Simple na ba yun? Alam ko sa pupunta.
Lima yata yan.